So ayan, good morning. May order na tayo ngayon umaga dito sa Lucena. Ayan guys, ang kanyang mga na-order at malalaki talaga. So yan guys. Ayan. So ano pa hinihintay natin guys? Good morning, good morning, good morning. Ayan, at sa mga gustong bumili, PM na lang po kayo. So ano pa hinihintay natin? Let's go! Good morning mga guys, at ayan nga, magdi-deliver tayo doon sa Lucena. At ayan ang kanyang mga nakuha. At talagang malalaki mga guys. So ano pa hinihintay natin? At punta na natin si Bossing. So nagkapigos tayo ng ating gabi grass. Ayan mga guys, kaya sa mga wala pa, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. At bumili na kayo at mag-PM na kayo sa akin. So ano pa hinihintay ko guys? Let's go! So ayun mga guys, at nandito na ako sa Calamba, Laguna. Ayan, kasama na asawa ko. So punta na natin si Bossing.
At so ayan nga mga guys, yan. At nagbiyahe na kami uli papuntang Quezon. At talagang maluwag ang daanan ngayon. So hindi pa masyadong traffic. Yan guys. At straight line talaga yung aming dinadaanan. At ang ganda ng mga natatanaw namin. So ayan nga pala mga guys, sa mga wala pa ng red super saiyan crayfish natin, huwag na kayong magpa-ligoy-ligoy pa o patumpik-tumpik pa. So gaban nyo na mga guys. At alam nyo ba na mas malapit na sila mangitlog, kaya ang swerte nyo naman kung makakakuha kayo ng mga paitlogin na nating mga red super saiyan crayfish mga guys. Kaya kung ako sa inyo mga guys, habang maaga pa, habang hindi pa sila lumalabas yung mga itlog nila, bumili na kayo ng aking red super saiyan crayfish. Kung ano pa hinihintay nyo. Let's go! Bili na kayo!
So ayan mga guys, at malapit na kami. So ayan. So punta na natin si Bossing ngayon guys. Ang ganda na ano dito.
Yan, pag dumaan ka doon, tapos palasing-lasing ka, yan, dire-diretso ka ligo.
<laughs> Diyan kami pababa guys oh. Kapag lasing ka at hindi mo talaga abisado guys yan. Rekta ka dyan sa ilog oh.
Diretso ka ligo. Lalasing mo eh.
Yan guys oh.
Bye-bye mo pagkala.
Ang ganda oh. Grabe, mukhang maraming ano dito, tilapia guys. Tabak na.
Kaya sa
Ah. Baba mo na. Sabi na oh. Ayan.
Malinis mo yung ilog nila eh. Basura kahit maraming bahay. May hanging bridge. Dadaan ka ba dyan? Pwede ka dumaan dyan papunta doon sa kabila. Ha? May dadaan.
Ayan, wala na nadaan dyan. Ay, may ilog na. Okay na dito guys. At hanapin namin si Boss. So ayun nga mga guys, at nandito na po tayo sa Quezon. So tatanong natin si Bossing kung saan banda dito sa Quezon sila nakatira. So boss, saan banda tayo dito?
Dito po sa Lucena City, sa may Barangay 8, Lanang Street.
Yon. So ayan ang na-order nila Bossing. Dalawang trio at saka free na rin yung Gabi Grass. So ayan guys, nandito tayo sa bakery shop nila. Sa mga gusto bumili ng tinapay guys, so order dito na lang kayo bumili. <laughs> So ayan guys, maraming maraming salamat Bossing.
Salamat po.
Kahit malayo guys, pumunta kami no kuya.
Solid!
<laughs> Solid. So ayan guys, hanggang dito na lang. Kaya sa mga wala pa mga guys ng Red Super Saiyan Crayfish, PM na po kayo. <laughs> Bye-bye.